Hello, hello, hello! Hi! Good morning, guys! Ayan. So, ayan guys, merong um, kapag nag-ano ka doon sa train, merong Myki na tinatawag. Ito yung binabayad namin. Mag-top up ka lang. Ayan. So, hintayin namin yung ano din. nine twenty-two pa yung ano schedule pag-alis. Ayan, no? Aircon? Guys, andito na tayo ngayon sa loob ng train. nine twenty-two yung departure niya, pero nine five pa. nine twenty-two nga, ten na diriya sa ako, no?
Hindi mo na na-adjust yung
Ah, oo, nga, wala ko na-adjust. <laughs> Ay, oo nga pala. Kasi daylight saving, bumalik na pala sa dating oras. So, i-adjust ko siya.
Mm,
Or yan. Ayan, meron tayong Myki card. Ayan. So, mamaya, uh, kailangan na nakatap tayo before pumasok dito sa train kasi merong mga nag nag-check minsan kung nakapag-tap ka or hindi. And then, kapag hindi ka nakapag-tap, malaki yung fines. Malaki pa yung babayaran mo doon sa mismong pamasahe. So, ayun. Eh, kailangan na kapag sumakay ka dito ng train, you have to tap your card. Ayan pa. Mga anong oras tayo makakarating sa Melbourne? Anong oras na makapag? Mga one, twelve, twelve? Okay. Yun lang. That's it. So, ayan guys. Alis na yung ba at train. Kapag sinabi talaga na nine twenty-two yung alis, nine twenty-two talaga yung alis. And then, um, ayan, na-check na din yung aming Myki card. Random, random lang naman yung pag-check nila. Pero kailangan talaga na mag-tap ka kasi kapag hindi ka talaga nag, hindi ka talaga nag-tap, malaki yung fines. Andun si Mieto.
So, andito na kami guys sa isang um, train station. Hanggang dito na lang kasi yung ano, yung ano nga nung tawag, uh, regional, hanggang dito na lang.
Also need to change at Westall. Uh, just take that option.
Pero minsan, pumupunta din, nagde, uh, minsan, dumidiretso din siya doon sa, sa ano, sa, sa Melbourne talaga.
Sky Rail there. Please remember to take all of your personal belongings with you.
Pero kasi ngayon weekend, so hanggang dito na lang.
Once again, this is Pakenham. All passengers travelling beyond Pakenham through to through the city or to Walker, make your way across to the road coaches that leave from the opposite side of the park here at Pakenham.
And then, ano, mag-transfer kami sa isang ano, train papuntang Melbourne na.
And the road coach controller on the opposite side of the park and bus driver to put you on the right bus to reach your destination. Thank you. Have a great day.
Ay, nako. So, nag-bus transfer kami guys. Sumakay kami sa bus. Minsan, yung train from regional, direct na for Southern Cross. Pero weekend kasi ngayon, kaya merong ano, merong bus transfer. Pero express na to, diretso na to sa Southern Cross. So, andito na kami sa may Southern Cross, naghihintay ng Uber. Kasi mag-u-Uber kami papunta doon sa gallery kung saan kami magko-color selection. So, naghihintay lang kami ng Uber dito. Uh, naibook ko na. Your driver is nearby, sabi niya. So, hintayin na lang natin, guys. So, ayun na siya. Puntahan namin yung driver. Kami pa yung pupunta sa kanya. Naghihintay na siya doon. We're arrived. Here we are. Ayan, dyan tayo pupunta sa gallery. Daw mali, mali how? Here we are.
Mm-hmm. Mga nakagrupo-grupo na nga daan, no?
Gallery Silver and
Bricks mo.
Then,
Hindi ko maano nga ma-bricks balahaw, no? Mm-hmm. So this is it. Dili ta mauna sa bricks, ariyo.
ah, kaya mo natin na. Um,
So ito siya, guys. Ayan. For our color selection. So mamimili ka kung anong roof, bricks.
hindi niya, line niya nga bricks siya. Okay, Chico.
Basi dire oh. Dire to yo. That one. This one.
Wala ito na yun. Tapos na. No, no, back. Where's the back?
Hindi siya, hindi niya sa red.
Ano yung standard yun? Ano yung ginamit ko?
Ang
Back.
gusto ko ni. Mas gusto ko to. Ito kasi parang ano, parang napaka na-consume niya yung space.
Hindi na natin. Ano na ito? Standard.
Ang gani, yung standard gani, amo ng standard. Kung mag-amo naman lang, amo ng standard.
Hmm.
Eh, pwede man ipaamo ni, eh, ano na na, yan oh.
Ito pang presyo sa gusto mo kisa mapapawa ko na lang eh.
Mm-mm. Ano?
Itong complete mo ito. Pwede yung natin sa sunod na sa atin mo.
O, para sabi diri ka, oh, ano gusto mo nga floors? Ano gusto mong i-compare mo bala? Ha? Gani. Lantaw-lantaw lang taan ay, ah. Din ka? Aring mga tiles.
Ano ba ito?
Mm-mm. Pati yung mga ano ng design ng iyong outlet, meron pa, standard, ganyan.
Ito, yung light. So, dapat particular ka sa mga ganyan. <laughs> Ay, nakaw! Doy! Ito yung gusto ko. Na mayroon kami nito sa bahay dapat. Gusto ko may ganyan. Sinabi ko na yan kay Joed. Ito naman yung mga lamps. Tapos gusto ko yung mga pendant lamp lang. Ganyan. So, ang dami. Dito naman is yung mga, ayan. So, ito yung guys, yung unang process. Ano ba to?
Kita ba sabi no?
Gani, bathtub. Dapat amo ni inyo, ano, sa C R nyo. Amo ni inyo suga, oh, no? Amo na inyo suga.
Uy, dako ko suga.
Mm-mm. Ayan, klase ng mga showers.
Ito ang shower may ang may rain.
Din. May rain. Amo na gusto mo? Okay. Daming pagpipilian. Mm-hmm. Ara ito, nami man ito. Mga gaamo lang na balayan, no? Glass. Ayan. Ito ano naman to. Dami. Dami kang pagpipilian. Ito naman ang sample ng um, wardrobe. Mas gusto ko to, yung ganitong klaseng wardrobe. No? Din ka na, Doy.
Yung stove.
Diin, amo ne.
Ano?
Amo ne. Ang standard, yung stove, kag ang, ano,
Doon, na, na-upgrade tayo sa stove.
an upgrade. Yung mga kitchen. Ito pa.
Kape latte.
<laughs> May libreng pakape. Yet makape ka.
You too. See ya, bye. Oo, walk in lang. Hindi, diri man gani. Walk in lang ta diri ta sa walk in, no. Ayan, mag all you can kami. Damo pa pilian ka. Guys, nabusog ako. Ganda. Hindi ko na na-videohan kasi, ha?
Malapit ako dessert. Malapit ako dessert.
Gani. Gutom na gutom talaga ako. Kaya yung pagpasok dito talagang pagkain talaga uh, yung inuna ko. Pero nakadalawang pinggan na ako, babalik pa ako for dessert. Nabusog kami, guys. Nabusog kami sa Unli. Sa buffet.
Gusto mo gani, ikaw, gusto mo ako.